Walay kabutangan sa kalipay sa mga sports official sa GenSan sa duha ka bulawang medalya sa nasud Pilipinas sa Paris Olympic twenty twenty-four. Ilang gidayeg si Carlos Yulo nga nigawas ang kahanas sa natad sa gymnastics. Sumala ni Coach Charmaine Avis, dili sayon ang pagbansay sa gymnastics.
Actually, we're very happy sa nadawat ni Yulo, ni Carlos Yulo, kasi it's it's the first time in the history na one gymnast, two golds. And then sa gymnastics pa talaga, which is men's artistic gymnastics. Dili gyud siya basta-basta, bisan kinsa man, kung makatungtong ka sa Olympic Stadium, ibang ibang iba ka talaga.
So plus sa uh, pressure pa, no?
Yes po, pressure sa family, pressure sa coaches, pressure sa, syempre whole country ang binibitbit mo.
Yes, una sa tanan nagapasalamat ta sa ilahan, no, for ano for representing the Philippines and for bringing glory and honor sa Philippines, no. Dili baya basta-basta makaabot og Olympics. So um uh, come what may, uh, proud kaayo ta sa ilaha. Proud ta na naa tay mga representatives dito na nakipag uh, nakipaglaban para sa gold to represent the Philippines.
Samtang dismayado ang duha ka amateur boxing official sa kapildihan ni Carlo Paalam sa singkwenta y siyete kilograms batok sa Australian boxer nga si Charlie Senior pinagi sa split decision.
Nakontra niya, medyo taas-taas po gamay, pero sa performance dili gyud uh, mabihayin si uh, uh, Eumir Marcial. Maayo ang iyang performance. Galing kay sa puntos, pildi siya.
Nagakuan ko asa nila gikuha ang ilang desisyon nga nganong nidaog tong pikas.
Na kontra ni Carlo Paalam.
Nga kontra ni Carlo Paalam.
Malaomon si Manalo nga sa hustong panahon adunay mga atleta nga taga GenSan nga makadula usab sa Olympic gumikan ubay-ubay na usab ang ginakuha sa Philippine National Team alang sa mas paigo nga pagbansay. In the heart of changing lives, kini si Verjason, Brigada News.